Pusasan niyo na itong mga to!
Teka lang, maniwala kayo!
Teka, pusasan niyo!
Sir!
Teka, ikaw yung anak ni Alan Monte, di ba? Puro kayo na lang talaga ginawa ng hayop niya sa serbisyo.
Ano, puro malaki po eh! Sige, taas kamay! Pusasan niyo mga yan! Sir! Nagpalit ka pa. Ikaw, Totoy, kayo pala yung nagpasabog sa simbahan. Hindi ka man lang nahiya sa pagkamatay ng tatay mo. Sige na, dali niyo na yan! Sir, tara na!
Hello.
Okay na, Captain. Nahuli na namin yung mga suspect.
Very good. Very good. Patunayan yung hindi kayo mga pulis patola lang. Sige.
Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong.
Dahil sa nangyari, lalong napalapit ang loob ng mga tao sa'yo at nasisira na imahe ni Totoy.
Hayaan na lang natin ang korte ang humatol, Father Nico. It looks like you were the mastermind behind the bombing.
Anong sinasabi mo?
Ano? Sumama na lang ako kayo ng maayos. Tara ho.
Bitawan mo ko!
Ano yung narinig ko tungkol kay Father Nico at kay Totoy na nakakulong sila?
Kulong?
Huwag ako, Stanley.
Father? Chong Father? Chong Father.
Mukhang tama ka, Totoy. May kumikilos laban sa atin.